Grabe, ito na pala yung pinakamalayo ko napuntahan guys, kasama si Baby Con for today's video. Tara, samahan nyo muna mag-adventure yung kalbo, explore natin yung ganda ng Pilipinas na may kasamang masasarap na food trip. Let's go! So ayun na nga guys, dahil sa sobrang layo, gabi na ako nakarating dito sa bahay na tutuluyan natin, pati kapaligiran, ang dilim! Pero don't worry, madali lang solusyonan yan guys, kaya Kalbong Seaman TV, do the magic, paliwanagin! Eh, napakaangas par! Good morning sa inyo guys for today's video! Itutur ko muna kayo saglit dito sa bahay na pinag-i-stayan natin, tapos maglakwatsa na tayo, let's G! Pagpasok mo pa lang ng pintuan guys, sasalubong na kagad sa inyo yung cute nilang garden. Sheesh! Tapos kung dito ka naman dudungaw sa itaas, ang ganda pa rin ng tanawin. Omsim!
Uy. Smooth.
Grabe, sobrang ganda ng ambience dito guys, pati pool, solong-solo ni Kalbong Seaman TV. Oh yeah! Pagdating naman sa kalinisan guys, 10 over 10 at well-maintained yung kanilang facility at nasaktuhan ko pa, ako lang yung nakaupa. Oh she! Okay, ready nang bumiyahe pero but wait! Meron na daw palang malapit na resort dito, ayun lang oh.
Ayan guys, punta tayo ng Malinaw.
Speaking of malinaw, malinaw nga!
Panaliligo guys. Hey.
Malinaw nga talaga yung tubig guys, paano hindi lilinaw? 24/7 siyang pinapalitan, alright! Nasa Majayjay Laguna pala tayo guys, malapit na din daw pala dito yung Lucban, edi puntahan.
Ang kamay. Yes.
Grabe, sobrang lawak pala ng loob nito guys, ang dami mong pwedeng libutan at ang view, panalong panalo. Pero bago pumasok dito yung kalbo, eh, ang daming chibugan! Dito pala sa harap ng simbahan guys, nakahilera na yung mga tindahan na nagbebenta ng famous longganisang Lucban. Uy, mukhang masarap kaya aking tinikman. On the spot na rin pala nilang ginagawa yan guys, kaya panoorin natin si kuya kung gaano siya kalupit gumawa ng longganisa.
Uy, grabe oh. Ganun lang guys, sinahagis lang. Hey. Hey. Hey.
Eh, napakaangas par, kala ko si Jordan kahit na hindi nakatingin, pasok pa rin yung mga tira. Swoosh! Kung hindi mo naman trip yung longganisang inihaw, pwede ka dito sa Pansit Habhab.
Guys, ito yung pansit habhab nila guys.
Bili-bili lang mga suki, tara pumunta na tayo sa waterfalls. Nadaanan ko rin pala ulit yung Malinaw kung kanina walang tao, ngayon ang dami na ngang naliligo, meron pa nga dumadive pang Olympics. Unang kalahok, tumalon, ayun, paturok. Pangalawang kalahok, bumubelo pa, uy, bagong style. At ang ating gold medalist, eh, nagpa-practice. Okay, next adventure, akit naman tayo ng gubat-gubat, baka makakita tayo ng diwata.
Bright Falls.
Pero bago tayo umakyat guys, bumili muna ako ng pampalakas.
Ube na may langka. Saka keso po. Keso.
Ube na may langka, brought to you by
Sprite Falls tayo guys.
With mushroom ice cream na masarap. Ube na may langka. Grabe guys. Must try. Sheesh.
Habang naglalakad ako guys papunta sa falls, meron ako na ispatan dun sa ibaba. Wow, grabe, mukhang maganda dun. Try natin kung maabot ng kamera ng kalbo. Merong umaagos na tubig, tapos sa kabila may swimming pool at ang daming naliligo. Aba, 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 talagang nakaka-amaze dito sa Majayjay. After ng ilang minutong paglalakad guys, narating na rin natin yung Sprite Falls. Matikman nga kung lasang Sprite. Sheesh! O, paano ba yan? Maliligo muna yung kalbo. See you ulit next vid. Bye-bye you!